Mula sa burol ng Cordillera at Ifugao hanggang sa lambak ng Ilog Davao, wika'y binhi ng dangal at diwa. Sa puso ng bayan, ito'y sumisibol pa. Katutubong wika, kay likit pakinggan, Tagalog, Cebuano, Waray, Ilocano. Sa bawat salita'y dangal at kariktan, salamin ng lahing may tapang at puso. Sa himagsikan, ito'y ginamit sa panitikan, ito'y sinasambit hanggang sa konstitusyo'y malinaw ang gamit. Ngunit ang paglinang ay di nagtatapos sa silid-aralan, tahanan at lansangan. Patuloy ang sigaw, "Wika'y ipagbunyi!" Dahil ito ang ugat ng ating pagkakaisa. Kaya't Pilipino, ika'y manindigan! Sa sariling wika'y makilahok, mag-alab. Pagyamanin ito sa gawa at isipan. Pagkat sa wika, ang bansa'y nabubuo't yumayabong nang ganap. Sa ugat ng wika, bansa'y nabubuo. Tula na nagmula sa pananaliksik.